Magandang araw mga ka-friendship! Tara't samahan niyo nga kaming pumunta kung saan nakatira ang aming boy. At dahil rest day nga ng aming tindahan ay nagkayayaan ngang magkaroon ng picnic sa kanilang lugar. Nagmotor nga lang kami dahil malapit lang naman. At pagdating nga namin ay pinakita ng kanyang tatay ang mga alaga niyang native na baboy. Nagsisimula pa nga lang siyang mag-alaga ulit dahil yung una niyang inalagaan ay naibenta na nga niya. Sabi ko nga ay i-claim niya na dadami pa nga yan. Nagsaing pa nga ang kanyang tatay ng pagkadami-dami at nagpatay ng dalawang bibe para iluto. Ia-adobo nga sa gata para yon ang aming uulamin. Meron nga din silang pabuko. Tapos may langka na gagataan din. Sa dami ngang inihanda na kakainin ay hindi pa nga daw sila ready niyan. Tulong-tulong nga sila sa pag-aasikaso mula sa tatay niya at mga kapatid. Ramdam na ramdam nga namin ang pag-welcome nila sa amin. Simple nga lang din yung pamumuhay nila, pero ramdam mo na masaya. Magsisimula pa nga lang kami ay may dala ng kalamay ang kanyang ate na ipapauwi sa akin. Nakakatuwa nga isipin na katulad din ni Andy ay mapagbigay din sila. Simula nga nang dumating kami ay hindi na nga nawala sa aming mga labi ang ngiti. Tawa dito, tawa doon. At tunay ngang nakakahawa ang positive vibes ng kanyang mga kapatid. Sobrang natutuwa nga sila at nagpapasalamat dahil dumalaw daw kami sa kanila. Pero sa totoo lang, kami po yung nagpapasalamat dahil sa sobrang init ng inyong pagtanggap na para bang walang lungkot na inaalintana. Kasama nga namin dyan ang aming kaibigan, kaya sabi ko si Boy Everyday na nga ang magluluto ng ginataang langka. Tignan mo nga itong ate ni Andy ay talaga nga namang napakamasiyahin. Parang buong puno ng sili ay kinuha niya na. May dala nga ang duyan yung kaibigan ko kaya ikinabit na nga namin dito. Sakto nga at sobrang lamig at hangin sa lugar na ito. Habang niluluto nga yung ginataang langka ay niluluto naman ng kanyang mga kapatid yung ginataang bibe. Ito talaga yung masarap na luto, yung luto sa kahoy. At sobrang nakakamiss nga yung ganitong moment. Hindi pa nga kami nakakauwi ay sobrang dami na ngang ipapauwi sa amin. Tignan nyo naman ang daming prutas na ibinigay sa amin. Dahil sa katulad ko pong giver, ay sobrang sarap po sa pakiramdam na ikaw naman ang binibigyan. Kaya dito pa lang ay maraming salamat po sa inyong mga pauwi. Sa oras ngang yan ay hinihintay naming maluto ang gatang langka para sabay-sabay kaming kakain kasama yung pamilya ni Andy. At hindi ka nga maboboring dahil panay tawa nga kami habang naghihintay maluto. Wala na ngang mapaglagyan yung kakatawa ko dyan. Nauna ngang maluto ang ginataang bibe. Amoy pa nga lang ay sobrang sarap na talaga. Tapos sa dahon ng saging pa kakain. Abay talaga nga namang mapapadami ng kain nito. At sumunod nang naluto ang ginataang langka, pinagsama-sama na nga namin para makakain na.
Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig.
Awit natin ay wag na wag mong kalimutan.
Tunay pong napakasaya niyong kasama, ibang dulot ang dalang ligaya mula sa tatay, panganay at iba pang mga kapatid ni Andy na kahit nasa kabilang buhay na nga ang kanilang nanay ay wala kang ang lungkot na madarama dahil puro nga saya. Sabi pa nga ng ate niya ay bawal nga daw malungkot, dapat palaging masaya. Saglit ko ngang nakalimutan ng problema sa araw na ito. At sa amin ngang pag-uwi, may inihabol pa ang kanyang ate na ibinigay sa amin. Kaya maraming salamat po sa inyong masayang pamilya at sa isang magandang memories, isang productive day na naman. Kaya maraming salamat po sa pagsama at panonood. God bless!
Magwakas.